Na slant board. Ay, so pag tumutong ka dyan, automatic naka-dorsiflex na yan agad. Yan, straight body. Yan, so pwede rin nag-stretching to ng evertors. So, kunyari one leg lang, one leg, one leg.
One legs.
One leg lang.
Ayun lang. Woo!
Yan, so ito stretching ng invertor, uh, uh, invertors, tama?
Sa kabila mo na lang yung kabila.
Yan, ito stretching ng evertors.
Yes, ang lakas.
Ay, ba't yung kabila hindi kaya?
Non-dominant niya ata yun.
Ah, okay. Yan, okay. Again, ang tawag dito is slant board or diagonal board. Okay, pero mas kilala siyang slant board. Uh, increase inversion, so actively lang naman to. So, di four lang, figure four. Then, kunin nyo lang yung paa nyo, i-push nyo lang towards inversion. Okay? So, pwede rin eversion.
Ginagawa pala yun.
Okay, pwede rin dorsiflexion. Pwede rin plantar flexion. Apat lang naman yung movement na angle natin. Yung dorsiflexion kanina, paano pag inversion naman?
Using towel R O L.
Sa gilid ko
So, hawak niya itong dalawang kamay. Yan. So, ang hatak mo lang dapat ito. Yan, para mag-invert siya. So, dapat siguro. Theraband. Nasa yung Theraband? Yung Theraband.
Oo,
Yan na, sir.
Yan. So, stabilization lang tong left. Ang hihila lang yung right para mag-invert. Go. Ay, masyado malambot. Yan.
Pipi.
Basta, kunyari, ito yung hila. Yan. Tapos, balik. Yan. Okay? For the inversion. Then, for the eversion, yan. Ganun din. Okay? Stabilize lang to. Ang hihila more on dito sa may labas. Sige. Relax. Hila. Okay, relax. Hila. Okay, again, kapag ikaw lang mag-isa or walang kasama si patient. Okay, pwedeng Theraband, pwedeng towel. Yan.
Diyan.
So, to increase inversion, to increase inversion. Okay, so nag-invert ako ng automatic na tumutong ako sa may slant board. Okay? Alam daw, automatic naka-plantar flex na yung ano mo.
Dapa lang.
<laughs> Tapos mamaya may naghihilik na si Shega.
Tama naman.
Mo lang yung mga digits mo. Uh, i-flex, flex mo lang and then extension lang din. Okay? Active dito. Ha? So, ganyan lang din. Kukunin mo lang din yung daliri. I P extension. Okay? I P flexion. I P extension. Okay? So, ganun lang. Lahat na yun. Like for example, sa kamay. Gusto mo i-stretch to lahat. Eh, wala kang time. So, isa-isahin mo lahat yan. So, hindi. Pero tayo tinatawag na composite stretching. So, lahat to naka-flex, tapos iba-bandage mo siya. So, ginagawa namin, naka-bandage siya for five minutes or ten minutes na naka-bandage. So, ang tawag doon, composite stretching. Okay? So, pwede rin naman, lahat na, lahatan. Okay? Ito, composite stretching din to.
Yan. So, hold mo lang, fifteen seconds, one, two, three, four, five, ganun. Then, ganun. one, two, three, four, five, fifteen. That is composite stretching. Basta pag sinabi composite, sabay-sabay na yung lahat. So, ganito lang gagawin mo.
Grade two extension.
So, ten times. one, two. So, this is grade two extension. Okay? Kung si patient lang gagawa. Pero kung si P T gagawa or active knee, pwede mong ganyanin. Pero kung gusto mo ituro sa bahay, yan. Mga ganyan lang po kayo. Oh. ten times, three sets, pwede na po yan. Okay? Next, yan. Stretching the plantar. Sabihin niyo po, sige po, isusulat niyo po yung alphabetical from A to Z. Gamit po yung ankle joint. Letter Z, gamit po yung paa niyo. Shadow, parang shadow writing. Go. A. Okay, B. C. D. Yan, okay, hanggang letter Z. All, ano tawag doon? Pinching or what? Yan. So, pwedeng uh, gamit yung mga toes mo, papakuha mo yung mga bato, papalagay mo sa tabo. Yan. So, for example naman, ito, for the ano naman. Kunyari, nakaupo si patient or dito, atras ka doon.
Ito.
So, gamit yung towel, yan. So, papaubos mo to kay patient. Hindi papakain siya lahat. Papaubos na igaganon. Baka mamaya, ubusin niyo po to. Pagbalik mo, nasa po yung towel? Ay, nak, inubos ko na.
Nilunok ko na.
<laughs> Grabe naman. Okay, then ask the patient to ano na. Ang tawag dito is toe curls. Okay? So, i-curl niyo lang yung mga toes niya hanggat maubos niya tong towel. Okay, sige nga. Hindi. Hanggang dito na. Yan.
Sige nga, ma'am.
Oo, oh, yes. Ginagawa yun talaga. Hindi, mas madali kasi siya pag nakaupo. Ah, uh, kasi naka-long sitting eh. So, walang masyadong torque yung ano. Yan. Sige, do. Tapos, flat.
Foot dome exercise.
Dome. Yan. Bakit siya yung nag-i-invert? Kabila. Yeah, o ba't yan hindi nag-i-invert?
Wala, sir. Kung ano lang ako.
Ba't ito nag-i-invert? Oh.
Kasi gusto ko lang mag-
Ah, okay. Kasi na-jam yung bola. Pwede bola, flexion, plantar flexion ten times. one, two, three, thirty. Plantar. Okay? E, eversion, then inversion. So, pwede mo na siyang, yan, hawakan, pahawak kay patient, then ask the patient to plantar flex. Go. Okay, plantar flex. one. Yan, parameters. Then ten times three sets, maximum of three sets. Okay? That's for the plantar flexion. Okay. Inversion. Dito, inversion. Yan, stabilize the ankle.
Yun lang.
Okay, dapat dito sa forefoot, huwag sa midfoot. Okay? Okay, go. Yan, so this is inversion. Yan, stabilize kasi may tendency na mag-roll yung ano niya, yung lower leg niya. Okay? Then for the eversion, so dito naman sa kabilang side. Okay, stabilize. Go.
Yan. And then last one, dorsiflexion. Okay, so up. Again, yung resistance mo is always opposite lang of the movement. So, ganyan ka lang ulit. So, isometrics lang, kunyari, uh, plantar flexion. So, dito lang. Ask the patient to mag uh, plantar flex, then lalabanan niya. one, two, three, four, five, six. Relax. one, two, three, four, five, six. Okay, dorsiflexion. Pa-dorsi ka. one, two, three, four, five, six. Ganun ulit. Tapos, inversion. Tapos labanan mo lang. Okay?